Gusto mo bang lumutang ang kanyang utak, kakaisip sa inyo? Magandang araw mga kaswerte, isang video na naman po ang aking ituturo sa inyo. Mga simpleng pamamaraan pero pag nagawa nyo po ng tama ay napaka-epektibo nito. Kung bago ka pa lang po sa aking page at nagustuhan nyo, pakipollow at pakishare. At kung ayaw nyo naman ay pwede nyo pong i-skip ang aking video at maghanap ka ng video nararapat sa inyo. Gagawin mo itong ritual na ito kahit na anong araw, kahit na anong oras, at kahit sino pwedeng gumawa nito, same sex, babae to lalaki, at magkalayo o magkalapit ay pwedeng pwede mong gawin ang ritual na ito. So matagal na ba kayong hindi nagka-, nagkikibuan ng inyong partner? Lalo na kung magkalayo kayo sa isa't isa. Binabaliwala ka na ba niya na para bang hindi ka na niya naaalala, hindi ka na na naiisip? Gusto mo ba na lagi kanyang maalala yung tipong lulutang ang utak niya kakaisip sa iyo? Gawin niyo ang ritual na ito para maalala ka at lagi ka na niyang kukontakin sa kahit na anong paraan. Una, kukuha ka lamang ng plastic, kahit anong plastic, pwedeng maliit. Tapos kumuha ka ng panulat kahit na anong kulay, isang kandila na puti at papel na, na panulat. Kailangan po sa ritual na ito ay lubos ang inyong paniniwala at one hundred percent na nakapokus ka para mapagana mo ang ritual na ito. Ika nga, anumang pagdududa ay hindi makakatulong sa paggawa mo ng kahit na anong ritual. So sa isang malinis na papel, isusulat mo lamang ang tunay na pangalan ni target. Kaya kailangan alam na alam mo ang tunay na pangalan ng inyong target. Tunay na pangalan, pangalan at apelyido. Tapos, alam nyo ba mga kaswerte, ang pagtawag natin sa pangalan ng inyong target ay napakamabisa, no? Parang pinapagana mo ang mental telepathy mo. Minsan nga, di ba, pag pinagchichismisan ng isang tao, nababanggit, nasasamid na siya, bigla siyang kinakabahan. So, ganun po ang mangyayari pag ginawa mo ang ritual na ito, lulutang ang inyong target kakaisip sa inyo. So, napakadali lang po nito. Pag nasulat mo na dito yung kanyang pangalan, titigan mo ito ng buong puso, titigan mo ito ng pagmamahal. Sabihin mo sa bagay na ito ang gusto mong sabihin sa target mo. Parang ipinapasa mo sa papel na ito yung gusto mong sabihin sa inyong target. Tawagin mo ang kanyang pangalan plus ang inyong kahilingan, depende sa inyong pinagdadaanan. Pagkatapos ay sunugin mo lamang ito gamit ang kandilang puti. Pag nasunog nyo na po, yung abo ipapasok mo dito sa plastic na maliit. Halimbawa, abo na ito, Saan mo ito itatago? Pwede mo ito itago sa inyong damitan, sa inyong wallet, at doon mo lamang ito. Huwag mo itong itatapon hanggat hindi mo nararamdaman ang pagbabago ng inyong target na kinokontak ka na. Ngayon, pag naramdaman mo na na nagbago na si target, lagi ka na niyang kinokontak at uh, iniisip, kasi malalaman mo naman po yan kasi kukontak yan sa iyo, pwede mo na itong itapon. Ngunit pwede mo itong ulit-ulitin kahit kailan mo gusto. Maraming salamat mga kaswerte, mag-ingat ang lahat.